Nanguha na kami ng durian, hinog na. Oo. Oo. Oo.
Lately I come home and you look away.
Nanguha na kami, hinog na, oh.
Dinner's quiet, just the clatter of forks.
Gusto nyo? Gusto nyo?
Used to laugh at nothing, now there's nothing to see. The air feels heavy in our old apartment.
Oh. Ha? Yan ang puno, oh, ng durian, oh. Durian, lalapit tayo.
Reach for your phone before you reach for me.
Sa tanim nating durian, oh.
Eyes fixed on a screen, not the face you used to know.
Yan ang tanim naming durian, oh.
I ask how your day was, a small careful plea, but your answer drifts by, gentle and slow.
Oh, ang daming bunga. Oh, naka-plastic na ang iba, hinog na, oh. Oh. Sino may gusto? Ang dami nito, oh.
Picture on the mantel, turn around one night. Our favorite song plays, but you don't sing along.
Pag hindi nyo ito kinuha, tatapon ko ito.
You tidy the bedroom with automatic hands, pulling sheets, but the comfort is gone.
<laughs> Ang dami. Nakakatuwa. Meron pala sa Cavite yung tanim, oh. <laughs> Kala nila ito yung Mindanao, kala Davao, eh, ito yung Cavite, oh.
There's a pause before you say goodnight.
Silang.
Your voice low, like you're talking through a door.
<laughs> Oh, sarap yan, oh.
I watch for sun's spark in your tired eyes, but all I find is yesterday's warmth. I keep searching for something left to hold, a reason to stay, a light in the cold. Feels like I'm reading no lines in a play, just waiting for you to look my way. Your eyes don't shine for me anymore. Something faded I can't restore. I'm still standing where you left the key, wondering how you slipped away from me. Morning coffee in two separate cups. Your laugh sounds miles away from here. A thousand little moments keep adding up until the truth's too hard to disappear. Your eyes don't shine for me anymore.
Magbubukas po tayo ng rambutan. Ano rambutan? <laughs> Durian, ayan, oh. Hinog na sila.
The key, wondering how you slipped away from me.
Galing sa bakuran, oh. Ayan, oh. Sino may gusto sa inyo? Oh. Galing lang yan sa tabing bahay. Oh, ayan, oh. Oh, ang ganda, sarap niya, no. Nakakatakam.
If I could turn you around Just one more time, catch that look that used to be mine.
Video. Hinog na. Oh.
But all the answers seem too hard to find.
Oh.
So I silence we sign.
Hinog na yan. Ang kabango ah. Kakabango. Oh.
Your eyes don't shine for me anymore.
Ano po? Sarap na.
Tingnan mo kung tama ang video.
The key, wondering how you slipped away from me.
<laughs> Hindi makakamat. Mano? Hindi tayo mag-almahag. Kalas ng rambutan <laughs> ng durian. Ano, wala hawakan eh. Patay mo nga muna camera yan.
Atay ako Hindi naman to, ito naman nag-cook ng pizza yata.
<laughs> Tatanggal muna natin yung tilos. Nakakatundo. Nakakatundo.
Hindi naman din eh.
<laughs>
These familiar streets
Nakakatundo. Gawin mo ha.
past the coffee shop where we
Atin pong bibiyakin. Oh, hinog na.
Sarap.
Hinog na ang ating durian.
Something feels different in the air, like a painting with its colors bare. The world keeps turning, but I can't shake this feeling that something's at stake.
Hinog pa yata. Oh. Ay, hilaw pa.
Yan, tapon mo na.
There's a space where you used to stand,
Hinog-hinog na. Tigas pa eh.
like a missing piece
Oh. Pero bakit tumigil sa akin?
Ah, sarap.
Hilaw pa eh yan. Hilaw pa. Hilaw pa naman. Eh, pinabiyak na hilaw pa oh.
Hindi, tapon mo na.
Mura, mura pala. Ito gulang-gulang no.
Ay, ewan ko sa kagkamang.
Ay, bibiyakin ka dali oh. Bibiyakin ka, hinog ang loob eh. Tama ang loob. Butan sa na loob. Oh, ayan oh.
Ano ba? Ah, oo nga, ano, sarap.
Hawak eh. Bakit ang saan mo sa takloban ng camera?
Oo nga, oh.
Ay, ko. Oh, ayan oh. Oh, ito.
Ah, sarap po. Hinog na. Hinog na loob.
Ayan po oh. Ah, sarap nito. Oh. Ah, Oh. Sarap.
Oo nga. Sarap.
Video yan, video yan oh.
Parang karne. <laughs> Parang karne.
Sarap.
Parang piniritong karne ka mo, be. Ang sarap po. Halika po kayo mga
Sarap. Oh.
ano, ba't iba lasa nito?
Oh, halika, kain kayo. Oh.
Iba lasa na, oh.
Oh, sarap naman to, oh.
Ito parang karne.
Durian. Ng kapitbahay.
No? Sarap. Parang karne. No?
Ito ba ang unang pitas namin sa aming tanim sa rambutan na ng durian?
Sarap.
Diyan sa tabing bahay.
Ay, gano'n din pala lasa nitong.
Parang karne. <laughs> Imagine ah.
Gano'n din pala lasa ng durian. Ay, sabi ang baho daw ay.
<laughs> Ang sarap. Ang sarap po.
Ay, ang sarap naman.
Parang karne. <laughs> Sarap.
Hmm?
First time.
Oh, ay first time namin makakain ito. <laughs>
Karne. <laughs>
First time kami makakain sa aming tanim.
Ang sarap.
Ay, gano'n din pala lasa nito. <laughs> Bukas ay tayo kukuha uli. Natin ulit pipitasin ng dalawa. At mapahinog. Oo. Ay, talaga namang oo. Ah, hawakin, bibiyakin ko pa yung
Sarap. Parang karne.
Rico.
Pero sarap. Naman mo, sarap.
Oo.
Sarap.
Ah,
Parang karne.
oo. Sarap yan, oh.
Ayan, may chat ka.
Ah, may bisahin ko. Oh.
Sarap.
Ah. Oh. Hop. Hop. Pinta-pinta. Oh. Oh, sarap yan.
Hinog na pala eh. Akala mo hilaw pa, tatagdak mo pa itapon.
Akala ko hilaw eh. Ah, muntik na maitapon.
Ay, buta ah.
Na maitapon eh. Oh.
Sarap pala.
Sarap pala nito.
Parang karne.
<laughs> Ay.
<laughs> Sarap pala.
Ito.
Amoy lang po, pero na ang sarap ng loob. Sarap ng loob eh.
Oh, kain oh. Sarap oh. Tingnan mo siguro.
Ayaw ni Garo. Wala ah! Lasang karne.
<laughs> Sarap picnic. Tingnan mo siya ba?
Yung bulok. Bulok ba yan?
Hindi.
Nana?
Wala na.
Sarap. Lasang karne. Kukuha po kami uli bukas.
Tama na po. Bukas na lang uli.
<laughs> Sinabi pa ang tanga.
Mangunguha, mangunguha.